Mundo na kay dilim, masasamang gawain, layaw nitong laman at puro kalayawan, sari-saring kasamaan ang kinabubuhayan, na dulot ng pag-akay ng likong mangangaral. Ngunit ngayon ay aming nakilala ang sinugo ng Diyos Ama na may tangan ng aral ng kaligtasan na inaasam nating lahat. Kaming mga x-man natuto ng katwiran, na bago at nilinis ang katauhan, naliwanagan at nagkaroon ng kulay, pagkat iyong nilingap kaming mga x-man. Kaya't nagagalak ang aming mga puso, pagkat hinirang mo at pinisan sa iyo. Sa tunay na iglesia ay nagsama-sama upang maglingkod ng tapat sa iyo, aming Ama. Pagkat ngayon ay aming nakilala ang sinugo ng Diyos Ama na may tangan ng aral ng kaligtasan na inaasam nating lahat. Kaming mga x-man natuto ng katwiran, na bago at nilinis ang katauhan, naliwanagan at nagkaroon ng kulay, pagkat iyong nilingap kaming mga x-man.
The X-Man!
Kami mga x-man.
Muli po, magandang araw po sa inyong lahat at samahan niyo po kaming muli sa aming pong pagtalakay at pag-uusap-usap ng mga bagay na may kinalaman sa dati po naming pananampalataya kung bakit po kami umalis. Ayan, kapatid na Cesar.
Maganda, Brad
Aba.
Arnel, pwede po ba akong bumati? Kasi may nagpapabati po sa atin.
Sige po.
Binabati po ng x-man ang mag-asawang si Brad Edwin Maik at ang kanyang asawang si Sis Rowena. Pati na po ang mag-asawang Bong Swing at uh, Sis Tess. At binabati ko rin po yung mag-asawang pinsan ko sa side ng lola ko na nabautismo nung nakaraang bautismo dito sa Apalit. Salamat sa Diyos at kasama ka na namin maglilingkod.
Ayan, salamat sa Diyos.
Aba, batiin ko rin pala, Brad Arnel, yung uh, kaklase ko nung high school.
Mm-hmm.
Ano siya, uh, si Attorney Leo Eduarte. Kapatid na natin siya.
Wow.
Uh, ma- ma- halos isang buwan pa lang siya na, na nagiging membro.
Oh.
Pakatibay po kayo, kapatid.
O di, ano tayo? Simula na tayo ng ating...
Ng text?
O, sige.
Ay, oo, oh, pwede, Brad Cesar.
Awit. Kanta muna tayo. Kanta muna tayo.
<laughs> Kanta muna ang gusto, ah.
Oo, para medyo ano, para
Sige.
Okay, sige. Game.
Ay, eto, maganda yung ating kanta. Kaya pwede po kayong sumabay dito sa aming kakantahin.
Pag...
Pag-ibig na wagas, aming inialay sa inyong dati naming mga kasama diyan. Kahit masakit man, aming ibubulgar, tunay naman lahat yan. Lumuha man kayo pag narinig niyo to, sana'y pag-aralan at unawain niyo, pagkat sadyang ganyan, aral na totoo, ayon iyan kay Kristo. Ang inyong buhay ay lagi nang sasaya, pagkatotohanan ay tanggap niyo na. Pag-ibig na wagas, aming inialay sa inyong dati naming mga kasama diyan. Kahit masakit man, aming ibubulgar, tunay naman lahat yan. Lumuha man kayo pag narinig niyo to, sana'y pag-aralan at unawain niyo, pagkat sadyang ganyan, aral na totoo, ayon iyan kay Kristo. Ang inyong Buhay ay lagi nang sasaya, pagkatotohanan ay tanggap niyo na. Ang puso ninyo mapapanatag na, patunay na Kristo ang laging kasama. Kaya halina sa amin sumama, pag-aralan natin turo ng Biblia.
Brad, Brad Arnel, ang ganda ng ating inawit, di ba?
Mm.
Dahil nga sa yung nara- nakaramdam tayo ng wagas na pag-ibig dito sa pagsasama-samang ito.
Mm.
Kaya di ba nakaramdam din tayo ng tunay na kaligayahan sa puso.
Mm. Kasi ganun nga kapatid na Nedy, sa Biblia kasi yung saway na hayag, minsan masakit po yun eh. Yung katotohanan kasi pagkakatotohanan, talagang kuminsan masakit. Ang katotohanan, minsan mapait. Ang katotohanan, minsan matamis.
Mm.
Pero pagkakatotohanan, ano man yan, dapat tanggapin natin.
Yes.
Nakasulat po kasi yan sa Biblia, kapatid na Cesar eh. Sa Kawikaan twenty-seven at singko, maigi ang saway na hayag kaysa pag-ibig na nakukubli. Yan.
Yun.
Hindi kasi natin nais, kapatid na Cesar, kapatid na Nedy, kapatid na Mar, na yung ating mga kababayan, kasi kumbaga nararamdaman natin yung nararamdaman nila eh. Dati tayo, naloko tayo eh.
Mm.
Dati tayo, uh, mali yung ating gawain. Naintindihan natin, siguro hindi naman masama na ibahagi natin sa kanila kung paano tayo naturuan po ni Brother Eli. Naintindihan natin sa awa ng Diyos na yung pala mali at malaking pagkakamali. Kung minsan iyon masakit sa iba. Pero pakiusap natin, huwag po kayong masasaktan. Ito po'y larawan ng pagmamahal po namin sa inyo.
Yan.
Kapatid na Arnel, meron po akong naalaala na lagi sinasabi ni Brad Eli sa atin na ating pag-aralan ng Biblia,
Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
let's be biblical.
Yan.
Yan. Kasi sa madalit sabi, masakit man, mapait man, matamis man, masarap man, basta salita ng Diyos, katotohanan, tanggapin natin ng maluwag sa
Mm-hmm.
Correct.
Kaya nga, Brad Cesar, itong, itong pag-aaralan natin ngayon, eh, ewan ko kung paano nila tanggapin ito, maaaring mapait, mara-, maaaring masakit, pero wala tayong magagawa kundi ihayag ito kasi para malaman nga ang katotohanan.
ating puso. Mm.
Po kami naririto, sila Sis Lydia.
Oo, oo nga.
Ito po kasi magkakasama po kami sa isang iglesia. Ang paniniwala po namin, si Kristo po ay tao, tapos po eh, meron kaming pinaniniwalaan dating sugo, siya raw po ay anghel na umakyat mula sa sikatan ng araw. Lumitaw daw po siya ayon sa bagsik ng hula. Kali.
Noon yun, kapatid na Arnel, ah, noon.
Oo, noon yon.
Oh, noon yun, noon yun.
Tapos kasabay daw ng digmaan. Mas maganda i-share natin yan, kapatid na Cesar.